Cheryl, mga kapatid, tatlong security guard laban sa tatlong holdaper. Yan ang nangyaring eksena nang magtagpo sa isang parking lot ng mall sa Alabang ang mga na magdi-deliver ng pera at ang mga gustong tumangay ng pera.
Erwin, dalawa ang patay sa shootout at isa ang lumanding sa ospital. Pero dahil hindi umatras sa mga gwardiya, umuwi ang mga kriminal na walang bala at dalang pera.
Ang mga aksyong balita, Jun Loyola, ikwento mo.
Nakahandusay at wala ng buhay ang security guard na si Elmer Tagol nang abutan ng News five sa parking lot ng Alabang Town Center sa Muntinlupa kanina. May tama ng bala ng kalibre kuwarenta y singko baril ang biktima. Halos kalapit ni Tagol ang bangkay ng isa pang lalaki. May tama rin ng bala sa likod ang lalaking nakilalang si Venancio Pioquinto. Base sa investigasyon ng P N P, nakababa na ng armored van si Tagol at dalawa pang kasama para mag-deliver ng pera sa isang money changer sa mall. Dito tsumempo sina Pioquinto at dalawa pang kasama para mang-hold up. Lumaban ang gwardya at kapwa bumulagta sina Tagol at Pioquinto. Nakatakas ang dalawa sa mga kawatan sakay ng motorsiklo pero wala silang nabitbit na pera.
Kita nilang bumunot kasi ng baril yung suspect. Pagbunot, o si, o, ang ano nun, uh, hold, hold upin sila kasi pagbaba nila eh. Kaya lang, alerto na rin yung gwardiya, inunahan niya na.
Kasalukuyang inoobserbahan naman sa Alabang Medical Center ang isa pang gwardya na si Elmo Toreda na tinamaan ng bala sa may bandang tiyan. Tikom naman ang bibig ng isa pang sekyu.
Pasensya na po muna talaga. Wala po muna akong masasabi kasi instruction na rin po ng officer namin.
Na-recover sa crime scene ang kalibre kuwarenta y singko baril at mga basyon ng bala. Walang C C T V sa lugar, kaya inirekomenda ng mga pulis sa pamunuan ng mall na doblehin ang seguridad nito. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamunuan ng Alabang Town Center sa insidente. Jun Loyola, News five.